Kinwestiyon ni Attorney Marvin Aceron ang pagkakakuha ng malaking halaga ng mga proyekto ng government contractor na si Lawrence Lubiano, matapos umano itong magbigay ng donasyong thirty na milyong piso kay dating Senate President Francis Chiz Escudero noong halalan twenty twenty-two. Ayon kay Aceron, umabot sa fifteen na bilyong piso ang kabuoang halaga ng mga proyektong nakuha ni Lubiano mula sa pamahalaan, at karamihan sa mga ito ay nasa Sorsogon, ang probinsya ni Escudero. Dahil dito, nagdududa si Aceron na maaaring nagkaroon ng paboritismo o impluwensya sa pagbibigay ng mga kontrata. Ipinunto rin ni Aceron na dapat imbestigahan kung may paglabag sa mga batas ukol sa conflict of interest at campaign finance, lalo na't malinaw umano ang ugnayan ng donasyon at ng mga proyektong nakuha pagkatapos ng halalan. Kung mapapatunayang ginamit ang posisyon o impluwensya upang mapaboran ang isang pribadong kontratista, maituturing itong isang anyo ng katiwalian o korupsyon. Samantala, wala pang pahayag mula kay Escudero o kay Lubiano hinggil sa isyong ito. Gayunman, nananawagan si Aceron sa mga kinauukulang ahensya na magsagawa ng masusing investigasyon upang malinawan ang publiko at mapanatili ang tiwala sa integridad ng mga pampublikong opisyal at proseso ng pamahalaan. Bilang isang mamamayan, huwag muna po tayong humusga sa ating nababasa o naririnig. Innocent until proven guilty.